Good morning, everyone. So, today is Tuesday na pod karon. So, another day to be live and kicking. So, enjoy lang nato ato ang life kay mao ni gihatag sa God sa atoa is to be happy, to stay positive, okay? So, karon kay nag peel off man ko sa carrots for lumpia na sad. Um, salamat kay sa akong mga customers ani ha nga nagbalik-balik mo og palit. May na lang ni makahimutag kanang maayong kaugmaon aning kalakiha. So, salamat kaayo ninyo tanan. Nya <clears throat> atong topic na sad karon is about sa kanang magtiayon nga pila na katuig nag-stay sila sa usa't usa nya, tapos kanang ato na silang hisgutan. Okay? So actually every day makaget kog idea kung asa ko pwede na ako mahimo ang topic, no? Kay di man pud na maayo nga magmaritista. So di sad maayo manlibak ta. So siguro maghatag na lang ko permanente og mga advices. Mm, mura pug kuan pud ba? Correct pud pila na katuig. Ah, actually seventeen years na mi sa akoang husband. Pero so far nag-struggle gihapon. <laughs> Struggles kalisod. <laughs> So medyo init-init karon diri ah. So mo na siya. Pero ang sweetness naa gihapon. Anana siya. So importante jud na siya sa magtiayon ang sweetness. Pinaka first thing jud na ang sweetness. Naa gyud na siya unya og naa kay attitude nga dili ka kaybaw mohatag og value sa imong asawa or sa imong bana, tagaan jud na nimo permanente og value siya. Imo na siyang tagaag pagtagad, attention, affection, unsa pa na nga syon diha. Kay mao man na siya maghatag og strong foundation sa inyong relationship. Usahay man gud ang mahitabo, either ang babayi manlaki na, either ang laki man babayi na. Basta kanang wala na siyang mga syon-syon diha. Okay? Wala nang mga affection, wala nang mga kuan, unsa pa na diha. So dili na nimo mabasol ang usa't usa kung nganong mangitag lain. Kay bawat usa kuno is kanang kuan kuno na kanang importante jud na siya nga para maging strong ang foundation lagi kuno sa inyong pagaminyoon. Unya imo nang i-best friend ang imong asawa or imong bana.
Kay kung dili na nimo sila best friend, mangita jud naglain nga ilahang kaistoryahan. Or di gani mahibong na lang kay imong asawa or imo bang bana nara sa balay. Magistorya na lang natubangan sa samin. So mga ingon ana lang ang mga simple nga mga butang. Unya, ayaw ikalimot nga permanente ka mo surprise god. Always good na ang surprises. Ako usahay ma-surprise na ko usahay sa akong bana palit og Cloud nine. Cannot afford Hershey's anymore. Hershey's, Toblerone, usahay ra na. Nara jud times og murag dili jud siya kaayo lisod. So kung naay mga extra extra ang kwarta diha, mga kuan ra ta. Nya usahay sad is nindot jud nga kanang tagaan jud nato full attention sila. Suportahan nato kay lisod kaayo og kuan. Na sakit ba jud mabiyaan? No ko. Sakit baya jud nang sakit baya nang dili ka ilisdan pero punan ka. Di ba? Sakit na oy. Aw na. Muna siya, muna siya realidad karong panahona. Ana siya. So siguro ang at ato ang makuan mahatag is maayo gud na nga naa jud na gihapon ang inyuhang pag kuan paglambing sa usa. Mao gud na pinaka-importante ang sweetness. Kana bang ilaron lang nimo siya, gitiko nimo siya kadiyot. Di lang kay mga hi, hingkaon na ka, di lang nana. So, dili man na ingon nga that doesn't mean nga you need for sex affection kung imo lang siyang gitikon. Murag usahay ba pagtagad lang nga na nya imo i-consider ang iya pong feeling nga sometimes manginahanglan pud na siya og pagtagad, di lang tagad nimo sa imuhang mga anak. Nga na ba? So ginitan jud ko. Grabe jud ang init karon. Init jud siya. Okay? So init jud siya. So di lang siguro na ako kay tas ang ako mga istorya kay murag unsa naman na. Nya ikaduha pod, maglikay ka, aw ikaduha ba, ikatulo naman siguro. Maglikay ka og kanang mga bad words nga istorya nimo sa imong bana ug imong asawa. Kay ngano usahay man gud kaning bad words ba makahatag og demonyo sa inyong relasyon. Nga di nimo siya, dili nimo siya kailangan nga imo siyang demonyohon, yawaon, imo siyang kuanon. Kay syempre, ang istorya pa lang daan sakit na. Usa pa ka gipisikal ka, di ba? So mas maayo pa magsinumbagay na lang siguro mo para makita ninyo kung unsa jud kasakit ang kuan. Bitaw, importante na siya, dili maayo magpisikalay oy. Um, importante na siya nga kung mahimo likayan, likayan pa maayo nga magsige ka og kanang istorya nga dili maayo against sa imong partner. Kay maingana gani aw na end of the world. Wala nawala inyong respeto. Nya ikaduha, ang love baya mo fade ba gyud ang love. Pinakauna gud ang respect nya understanding sa isa't usa. So ang pag-understand kung di jud ka kasabot niya kay lagot jud ka niya <laughs> saon.
<laughs> Tagig space ang imong kaugalingon. Pagpahangin usa nana siya. Nya ayaw mo sige istorya, ana ra siya ka simple ana. Oh, nya. Tapos kanang sa pamaylain nato nga pwede ihatag nga leksyon. Kanang importante na siyang bonding ninyo sa isa't usa di ay kanang mo mag-outing mo, kanang mo shopping mo og mall nga way paliton ana kay wa mo may kapalit, kanang mga ana ba? Mga simple lang nga butang, oo. Nya inig shopping pagud ngadto dito.